Kinalampag na ni uh, House Deputy Majority Leader at A C I S Party List Congressman Erwin Tulfo ang Agriculture Department. Arestuhin na ha, ang mga mapagsamantala mga rice importer at trader sa bansa. Ha? Kasunod yan nang hindi pa rin bumababang presyo nga ng bigas sa kabila ng pagtapyas ng pamahalaan sa taripa sa mga imported na bigas noon pang Hulyo. At dahil po dyan, pinapanawagan din ng ilang mga mambabatas na ibalik na sa dati ang taripa sa imported na bigas. Kaya kausapin natin ngayon si Congressman Nicanor Briones ng A G A Party List. Kong uh, Briones, magandang umaga. Sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo. This is Aljo Bendijo, Kong. Live na po tayo sa P T V at Radyo Pilipinas sa programang Punto Asintado Reload.
Ay, magandang umaga, Aljo. At uh, magandang umaga rin sa aking kasamahan na magaling na congressman, Erwin Tulfo, ang ating magiging senador.
Opo. Opo, yan na po. Yeah, opo, kinastigo niya po ha, ni uh, Kong Erwin Tulfo mga uh, ang Department of Agriculture na.
<laughs>
Pati na itong mga trader na ito, mga mapagsamantalang mga importer na bakit eh, sa likod ng thirty-five percent na itinapya sa taripa, mahal pa rin. Wala kang makita murang bigas. Kung hindi na lang it, uh, may effort ang gobyerno ngayon, at least makakabili ka na ng meron yatang twenty-nine, may forty kung hindi ito talagang uh, uh, kinalampag. Ano ba sa tingin niyo? Ibalik na lang it thirty-five percent na taripa sa imported na bigas, Kong?
Ay, tama ka, Aljo. Uh, dapat ibalik agad yung uh, taripa na thirty-five percent dahil nga binaba yan ng fifteen percent, bumaba ng twenty percent ang uh, ibinaba.
Okay.
So, hindi naman nagbago yung presyo. So, uh, mukhang uh, doon sa aming uh, Quinta Committee, kasama si uh, Kong Erwin Tulfo, nakita namin na uh, hindi nakinabang ang consumer.
Opo. Oho.
Uh, at ang nakinabang lang ay mukhang itong mga importer.
Opo.
So, yan din, yan din ang sinasabi namin na ibalik. At uh, sa, nawalan pa ng, ng pondo ang ating magsasaka ng twelve billion. Uh, dahil binaba ang taripa, nawala ng kita ang gobyerno ng twelve billion, na yan twelve billion ay ayon sa batas, dapat ay ibigay sa magsasaka ng bigas o palay. I-ayuda, magagamit sa mga uh, drying facilities, kung ano-ano, para sa ating palay farmers.
Mhm, okay. Sige po, mas maganda po yan. At uh, may, meron naman tayo nakikita mura ngayon. Uh, in fact, ma- meron yatang uh, i-roll out na mga uh, brown rice ba yan? Mga durog na mabebenta ng uh, thirty plus. So, uh, mula yan sa pa- programa ng uh, Pangulong Marcos Junior At least may effort talaga na meron tayong mabibiling murang bigas.
Uh, uh,
Opo. Kong.
tama, tama.
Oo.
Sinabi ni Asik, Yusek uh, Asis Perez na nagbebenta ang D A ng uh, forty, forty-two pesos.
Oo. Oh, forty-two, oo.
So, ngayon, uh, sa Kadiwa, hindi ko alam ang eksaktong presyo, pero tingin ko mas mababa pa sa forty-two yung benta ng uh, bigas sa Kadiwa Center.
Mm-hmm.
So, ngayon, uh, kailangan na uh, para bumaba talaga ang presyo ng bigas, yung mga na, na in-import na four million metric tons.
Mm.
Ibig sabihin, maraming dumating na bigas sa Pilipinas.
Opo.
Eh, kaya hindi bumababa yan, malamang hindi agad binebenta, itinatago.
Mm.
At uh, gusto nila ay huwag bumaba ang presyo. So, tama na dapat arestuhin yung mga hoarders or uh, nagkakartel ng bigas.
Mm.
Uh, may batas tayo dyan. Uh, kaya lang, ang dapat manghuli dyan at mag-imbestiga ay yung ating N B I, P N P, Coast Guard.
Opo. Kasuhan muna.
At yan yung ating enforce, enforcement group.
Oo.
Pagka napatunayan na yan ay nag-hoard, na ang ini-hoard niya ay ten million and above, ang kaso nila ay yung economic sabotage.
Economic sabotage, oo.
Ah, dito sa batas na aming uh, ipinasa ay author, principal sponsor and author, kasama rin natin si Kong Erwin Tulfo, na uh, pag ten million and above, in-hoard mo yung kinartel, profiteer, dahil gusto mong tumubo na malaki, ay kagad, pagka napatunayan at uh, ano ay non-bailable to, aarestuhin at lifetime imprisonment ang uh, magiging uh, sentensya niya.
Oo. Opo. Okay.
Hindi lang yon, uh, Aljo, meron pang multa na limang, limang beses kung ano yung mahuli sa kanya.
Mm.
Kung ang mahuli sa kanya worth fifty million, abay ang multa niya two hundred fifty million.
Mm.
So, at uh, ito, uh, ito ang gusto mangyari ng presidente. May B B M, masampulan kaagad. Uh, dahil sinabi niya, nung talumpati siya ng pirmahan itong batas nito noong September, enough is enough.
Hmm.
Ika nga, bilang na ang araw ng mga uh, smuggler, hoarders, profiteer, cartel. Ay, anong nangyayari? Kaya ang bigas hindi bumababa. Kaya sila'y kumikita. Ino-hoard nila yan, kinakartel ang uh, ng mga importer traders, yung uh, uh, trading ng bigas.
Ah, nako. Pag ito po ay naipatupad talaga, Kong, no, thirty-five percent na bawas sa taripa. Kung ito ay naipatutupad na maayos, magkano ba talaga per kilo pwede natin mabili na bigas? thirty-five below?
Uh, hindi, ang
Baka kabili ba tayong twenty plus na bigas?
ah, hindi, hindi, hindi naman.
Hindi naman.
Eh, depende yan sa world market price ng bigas at saka sa uh, ani.
Okay.
Ngayon, dahil tamang-tama naman, kaya dapat taas na ang taripa, thirty-five percent. Kasi bumababa ang uh, world market uh, price ng bigas at mag-aanihan na.
Mm.
Uh, ibig sabihin, tingin ko, starting February, March, magkakaroon ng mga anihan yan. So, may harvest season. Uh, kaya pwede nang itaas. Total, hindi naman pinakikinabangan ng ating mga consumer.
Okay.
Pag yan ay itinaas uli, yung nawalang revenue na twelve billion, mapapapunta ngayon yan sa mga magsasaka ng bigas, ng rice farmer. Pag sila'y nabigyan ng mga ayuda at yung ano-ano, bababa ang puhunan, ibig sabihin, pwede nilang ibaba ang presyo ng uh, farm gate price ng bigas.
Okay. Sige po, maraming salamat, uh, Aga Party List.
Ng palay.
Opo, thank you po, Congressman Nicanor Briones. Good morning. Raul Montemayor ng Federation of Free Farmers. Opo, makakausap natin. Ginoong Montemayor, magandang umaga. This is Aljo Bendijo sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo.
Ah, yes, oo. Good morning, uh, Aljon. Oo.
Ano po reak- anong uh, reaksyon niyo sa hirit po ni Kong Erwin Tulfo na dapat kasuhan muna then arestuhin yung mga mapagsamantala, mga importer at trader ng bigas?
Oo, well, ah, nire-review ko nga yung mga figures, latest figures, no.
Ah, opo.
Ah, lu- lumalabas <clears throat> Lumalabas ang malaking kinikita ngayon ay between the importer and the wholesaler.
Oh.
Uh, dahil yung landed cost from July, July to October this year na kung kailan binaba yung taripa to fifteen percent.
Okay.
Yung five percent brokens na bigas na imported, paglabas ng pier yan, bayad na ng taripa, thirty-seven pesos and twenty-five centavos. Uh, base po yan sa datos ng B O C, Bureau of Customs. No? Pero pagdating sa retail, yung thirty-seven point two five per kilo, sa retail, lumala, pumapatak ng fifty-five pesos per kilo. Galing naman yan sa Philippine Statistics Authority.
Okay.
So halos uh, magkano yung diferensya? Uh, halos seventeen pesos yung pinatong dun sa la- imported cost.
Mm-mm.
No? And yung malaking patong ay mula dun sa importer, pinasa niya sa wholesaler, tapos yung wholesaler binibenta niya sa retailer.
Mm-mm.
No? Bawat isa dun nagpapatong din. No? Pero lumalabas ang napakalaking patong ay from the importer to the wholesaler and wholesaler uh, pagbenta niya sa retailer. twelve pesos per kilo ang itinaas.
Mm-hmm.
Kaya, kaya kung sasabihin natin, manghuhuli tayo, kailangan malaman natin sino ba yung nag, na, na, nagsasamantala. Is it the importer? Is it the wholesaler? Or is it the retailer? No?
Mm-hmm.
And uh, lumalabas sa datos ko, ang medyo malaking kinikita ngayon, extraordinary profit, ay either the importer or the wholesaler. Not so much, not so much yung retailer.
Doon tayo. Mm. Mm-hmm. Okay, sige po. Alright, uh, maraming salamat po, Raul Montemayor, National Manager ng Federation of Free Farmers.
Salamat din po.
Ganun pa rin, mga importer. Oo. Ano pinagkaiba yan sa mga scammer, no? Mga tuso. Alam nyo, may good and bad karma. Good luck na lang talaga kung saan po kayo tamaan dyan. Basta ako, good karma. Sa atin, ha? Sa atin, na wala tayong ginagawang mga kalokohan na hindi tayo nanlalamang. Yung mga tuso na yan, aalam nyo na, automatic yan.
Korek ka dyan.
May blessing sa inyo ni Lucy. Mm-mm. <laughs> Ayan, ha, sige. Ah, uh, nasa, ano, oh, si uh, Attorney Rodel Taton ng Consumers Union of the Philippines. Makakausap naman natin, Attorney Taton. Magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Ah, sa ngalan ni Cong Erwin Tulfo.
Good morning. Magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay, Aljo, at sa ating mga kababayan.
Ano po reaksyon niyo sa hirit na kasuhan na ngayon at arestuhin yung mga abusadong mga rice importer at trader? Yan ay hirit ni Cong Erwin Tulfo.
For the Consumers Union of the Philippines, kami po ay sumusuporta sa panawagan. Dapat panagutin ang mga importer sa walang pakundangang pagtaas ng presyo ng bigas.
Okay. Hmm.
Kahit na ibinaba na ang tariffs from originally from thirty-five percent to fifteen percent, umaasa po sana tayo na magawa ng paraan ito ng mga importers and traders. But as you said, um, hindi sana naman hindi tayo nanlalamang, taking from your statement, uh, Aljo, no? And so um, I really agree that maraming ganin sa ating bayan. Kaya for, for an agricultural country like the Philippines, uh, the enforcement should really be strong, and that is why we support this um, call on the part of Congressman.
Okay, sige po. Maraming salamat, Attorney Rodel Taton, Press, uh, Pangulo ng Consumers Union of the Philippines. Good morning po.
Maraming salamat po.